So ayan, nakabili na naman po tayo ng isa sa pinakamahal na ten peso sa ngayon. Ito po yung ten peso coin na hard to find at rare coin na kasama sa ating mga binibiling barya. At dahil magagaling ang hunters natin mga kabarya, ayan, talaga namang nakakakita sila ng mga ganitong klase sa sobrang tiyaga po nilang maghanap ng mga ito. So ito mga kabarya ay isa sa mga binibili natin sa halagang one thousand up
Up to two thousand five hundred mga kabarya.
At pwede pa po itong tumaas, depende po sa kondisyon ng inyong
baryang makikita.
So ayan mga kabarya, talaga namang balot na balot ang ating parcel at parang ayaw pa itong pabuksan sa atin. Bago nga pala ang lahat, shout out po sa nakapagpadala at napakaswerteng nakakita ng ganitong klaseng barya na ten peso coin. At ang tinutukoy ko nga pong barya na ten peso coin ay ang year two thousand nine mga kabarya.
At kung sakasakali namang ikaw ang makakakita ng ganitong klaseng barya, ay huwag po kayong magdadalawang isip na picturean ang inyong barya at ipadala po ninyo sa ating F B page na
Bulacan Coins Buyer T V
mga kabarya. At hindi lang po yan mga kabarya, marami pa po akong iba't ibang klase ng baryang binibili. Katulad na lamang ng ten piso coin na year two thousand seven. Ayan, patuloy pa rin po akong naghahanap ng ganitong barya. Ganon din po sa five peso coin, patuloy pa rin po tayong naghahanap ng baryang year two thousand six. Sa one peso coin ay mayroon din po. Ito po yung tinatawag na year two thousand five. At ganon din po sa twenty-five centimo coin na B S P series. Patuloy po akong naghahanap ng year two thousand six. At higit sa lahat yung bago natin na N G C series na twenty-five centimo na may year twenty seventeen mga kabarya. At bumibili pa rin po ako ng iba't ibang klaseng error coins mga kabarya. So dito sa error coins natin, kahit anong taon po yan, basta makakakita rin po kayo ng ganitong klaseng error. Ang tawag po dito ay off-center mga kabarya. Ganun din po ang double print error mga kabarya. So inuulit ko po mga kabarya, kung sakaling makakita kayo ng mga ganitong klaseng barya katulad na lamang ay aking ipinakita, ay wag po kayo magdadalawang isip na mag-send sa ating F B page na
Bulacan Coins Buyer P H.
Pag nakita ko po yung mga barya nyo at tugma sa aking hinahanap, ay hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo yan mga kabarya.